So yun na, what's up, what's up mga balakubak. Ayan, testing lang natin siya. So matagal na to sa akin. Ayan. So meron na tayong mga mga mini mini, mga Air Mini one two, mga ganun. Tapos meron na rin uh, mini mini three, mini four Pro. Ayan. So uh, ang kagandahan nito, ayan. Kahit sa ulan lalaban yan. So ayan. Okay? So tingnan natin kung gagana pa. So ito na yung remote niya. So hindi ko pa na-set. Ayan, testing natin. Okay. Ah, uh, tagal ko na ito hindi napagana eh. So check natin. Ano ba? Ayan. Ayan, double click mo siya. Ganun din dito. Ayan o. Ayan. Hahanapin niya yan. Ito, yung red. Hanapin niya. Pag nag, nag-green yan, ibig sabihin nag-match na sila. Ayan o. Ayan, nag-green na siya. Ayan. Tapos itong wifi natin. Tingnan natin kung ayan, nakita na siya. R C, connected. Ayan. Kita na siya. So, check natin. Aha. Punta tayo sa ayan o. Ayan. Ayan, nag-ano pa siya. Nag-update. Tingnan natin kung ano. Ayan, let's go to fly. Ayan. Tingnan natin kung ready to fly na siya. Ayan o, no positioning. Ito lang natin, nag-ano lang te. Nag-update pa. So, yung map natin. Ayan o, andito tayo. Ayan. Nag-okay na yung ano nyo. Yung ready, ready to go. G P S. Okay? Ayan. So,
The home point has been updated. Please check it on the map.
ayan, nag-up, naka-update na tayo. Ayan, naka-hybrid. So, Check lang natin kung gagana pa. <clears throat> Ayan. Baba mo lang to para pandar natin yung hmm, diba? Ready to go siya. Ayan. Pag tinesting nyo yung pinaka uh, fan niya, press nyo lang itong dalawa, pababa. Ayan. And then, okay naman siya. Push down nyo lang tong left side. Ayan o, mamatay na yan. Okay, ready to go na tayo. Check natin dun sa ito. Tingnan natin. Ready to go na to eh. Ayan o. Okay. Yeah, testing natin.
One eternity later.